Ito hong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ipinag-utos na ang patuloy na pagbibigay ng tulong at pagdideploy ng medical team sa mga lugar na sinalanta ng bagyong Uwan. Yan at iba pang mga balita tinutukan ni Bombo Annalise Soberano.
Pinatitiyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga concerned government agencies ang patuloy na pagbibigay ng tulong sa mga kababayan natin na lubhang naapektuhan ng Super Typhoon Uwan. Inatasan ng Pangulo ang Department of Health sa pag-deploy ng mga medical team sa lahat ng evacuation centers upang mabantayan ang kalusugan ng mga evacuees. Iniutos din ito sa Department of Social Welfare and Development ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng tulong sa lahat ng sinalanta ng bagyo. Sa Bicol Region, naitala ang pinakamaraming bilang ng evacuees kung saan umabot ito sa one hundred thousand fifty pamilya ang apektado. Inaasahan namang makakabalik na sa kani-kanilang tahanan ang mga evacuees matapos ang unti-unting paghupa ng tubig baha sa ilang lugar. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Patuloy na pagbibigay tulong at deployment ng medical teams ipinag-utos ni Pangulong Marcos Junior Agad umaksyon si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ilang oras matapos maglandfall ang Super Typhoon Uwan sa Dinalungan, Aurora noong linggo ng gabi. Sa pulong kaninang umaga, ipinag-utos ni Pangulong Marcos Junior sa Department of Social Welfare and Development o D S W D sa pangunguna ni Secretary Rex Gatchalian ang tuloy-tuloy na pagbibigay tulong sa lahat ng mga sinalanta ng bagyo. Ayon sa D S W D, patuloy nilang binabantayan ang mga evacuation operations at status ng mga evacuees.
Kinumpirma din ni Castro na maraming bansa ang nag-alok ng humanitarian assistance at disaster response sa Pilipinas kasunod ng pananalasa ng Bagyong Tino at ngayon ay ang Super Typhoon Uwan. Ayon kay Castro, kabilang sa mga bansang nag-alok ng tulong ay ang Amerika, Japan, Singapore, India at Timor-Leste. Sa kasalukuyan, nakikipag-ugnayan na rin ang mga nabanggit na bansa sa Department of National Defense. Inihayag din ni Castro na posibleng gamitin ang mga EDCA site sa bansa bilang staging hubs ng mga dayuhang bansa na magpapadala ng tulong. Gayunpaman, binigyang diin ni Castro bukas ang Pilipinas sa mga voluntaryong tulong mula sa mga banyagang bansa na nais tumulong sa gitna ng kalamidad. Pakinggan natin muli si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Ang lahat ng concerned agencies na ipagpatuloy ang rehabilitation efforts sa mga lugar na sinalanta ng Bagyong Tino at sa mga lugar na napinsala ng Super Typhoon Uwan. At mayroon din po tayo mula sa A F P.
Mar- uh, maliban po sa U S, uh, na nag-offer ng kanilang mga tulong para sa humanitarian assistance and disaster relief, including po ang U S, Japan, Singapore, India, and Timor-Leste. Nagpadala na rin po sila ng sulat uh, sa A F P at sa National Defense. Ayan po. Yan po ay mula
Inaprubahan na rin ng Department of Budget and Management ang pag-release ng one point six eight four billion pesos na pondo para sa replenishment ng Quick Response Funds ng D S W D, Department of Agriculture at Philippine Coast Guard. Ayon kay Usec Castro, matatanggap na ng mga nasabing ahensya ng gobyerno ang pampuno ng kanilang Quick Response Fund upang mas mapabilis ang pagtugon sa kalamidad. Pakinggan natin muli si Usec Castro.
Sa D B M, inaprubahan na po ng Department of Budget and Management ang pagpapalabas ng one point six eight four billion para i-replenish ang Quick Response Fund ng Department of Agriculture, Department of Social Welfare and Development at Philippine Coast Guard. Yan po ang uh, pinaka-update po sa oras na ito.
Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.